Ayan, good morning po, Sister Nimpa Rivera, Ate Reby, good morning po. Happy Midweek din po sa iyo dyan. Ate Lorna, good morning po. Kuya Bobby, Sister Des Flores, ayan, Ma'am Femi, Kuya Melchor, Nanay Nerissa, at Sister Dang de la Cruz. Ayan, nandito na si Pastor. Teka, bubuksan natin yung bintana ni Pastor. Nasaan na yun? Wala. Ayan, sandali lang po, Pastor. Ha? Nasaan yung audio? Okay po, Pastor. Ayan, kayo na po. Ayan, bigyan natin pagkakataon kay Pastor.
Maraming salamat, Brother Melvin. Yan. So magandang magandang umaga po sa inyo pong lahat. Ngayon ay, ay December twenty-nine na click ko. Wait lang po ah. November twenty-nine pa lang pala ngayon. So na-advance tayo. So, tignan natin. So, salamat po sa umawit, Because He Lives. So ngayon po ay November twenty-nine. Ang pamagat po ay Lakas para sa panahon ng kapighatian. Yan. Totoo pong mayroong kapighatian na darating at kailangan po natin ng lakas. So tayo po ay manalangin. Mapagpalang Diyos na siyang aming uh, patuloy na sinasamba, paparating ang kapighatian at kami po ay nananalangin, O Diyos, ng dagdag na lakas at pananampalataya galing sa inyo. Inyo po nawang igawad dito sa amin at tulungan kami na makamtan namin ang paggabay ng Banal na Espiritu sa aming buhay. Salamat po, O Diyos, sa pagpatawad ng aming mga kasalanan. Salamat po sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po dito sa twelve one ng Daniel, sa panahong iyon ay tatayo si Miguel, ang dakilang pinuno na tagapag-ingat ng iyong bayan. At magkakaroon ng panahon ng kaguluhan na hindi pa nangyari kailanman mula na magkaroon ng bansa hanggang sa panahong iyon. Ngunit sa panahong iyon ay maliligtas ang iyong bayan. Bawat isa na pangalan ay matatagpo ang nakasulat sa aklat. Kasi yung Miguel, mga kapatid, ay uh, yan ay pangalan ng ating Panginoong Jesus doon sa langit. Now, sabi dito, magkakaroon ng kaguluhan na hindi pa nangyari sa sanlibutan. Same thing sa sinabi ng banal na kasulatan sa New Testament na pagdating ng ating Panginoon, magkakaroon ng lindol na hindi pa nangyari buhat ng magkatao sa lupa sa pagdating ng ating pong Panginoong Jesus sa ikalawang pagkakataon. So ano po ito yung kailangan po natin ng lakas para sa matinding kapighatian bago dumating si Jesus Christ. Sabi dito sa ating pong devotional, habang ang mga miyembro ng katawan ni Kristo ay lumalapit sa panahon ng huling pakikipaglaban, ang oras ng kapighatian ni Jacob, lalago sila kay Kristo at makikibahagi sa malaking sukat ng kanyang espiritu. Yan ang maganda dyan. Ang mga nanampalataya sa Panginoon, ang mga Ang mga tumanggap sa ating Panginoong Jesus, ang sabi dito, lalago kay Jesus Christ. Ang sabi po dito mga kapatid, katulad kay Jacob, no, nanalangin sa Panginoong Diyos. Yan yung Jacob's trouble eh, na talagang si Jacob, no, talagang uh, hindi siya tumigil sa kakapanalangin hanggat hindi dininig yung kanyang panalangin ng ating pong Panginoon. So ganyan din tayo dapat mga kapatid bilang isang mga lingkod ng ating tagapagligtas. Habang ang ikatlong mensahe ay nagiging malakas na tinig at habang ang dakilang kapangyarihan at kalwalatian ay makikita sa pagsasara ng gawain, tatanggap ang tapat na bayan ng Diyos ng kalwalatiang iyon. So dito po mga kapatid, sino po ang tatanggap ng pabuya, ng reward galing sa ating Panginoong Diyos? Yung mga tapat na mananampalataya na tinatawag na bayan ng ating Panginoong Diyos. Ang huling ulan ang bubuhay at magpapalakas sa kanila para malagpasan ang panahon ng kapighatian. Magliliwanag ang kanilang mga muka na may kalwalatian ng liwanag na iyon na makikita sa ikatlong anghel. Sa napakaganda nito mga kapatid, ano? Sa mensahe ng ikatlong anghel na sambahin ang Diyos na gumawa ng langit at ng lupa. At yung sasamba sa ibang Diyos ay magugunaw at hindi, hindi na mamamalagi magpakailanman. Dito mga kapatid, yung kalwalatian ng Panginoon ay magliliwanag sa ating mukha kung tayo'y nakatuon sa ating pong Panginoong Diyos at nakafocus. Sabi pa dito, nakita ko ang Diyos sa kahangahangang paraan ay iingatan ang kanyang bayan sa panahon ng kapighatian. Yan ang pinaka-good news dyan. Sa panahon ng kapighatian, kailangan natin ng lakas, kailangan natin ng tulong, kailangan ng pag-iingat galing sa ating pong Panginoong Diyos. Kung paanong nagbuhos si Jesus ng kanyang kaluluwa sa matinding paghihirap sa hardin, sila'y taimtim na tatawag at maghihirap araw at gabi para sa kaligtasan. So kinakailangan ano, para ingatan tayo ng ating Panginoon araw at gabi na pananalangin ay kinakailangan. Araw at gabi na uh, pakikipagpunyagi at paglapit sa Panginoon ay kinakailangan. Araw at gabi na um, pananampalataya sa Panginoon ay kinakailangan mga kapatid. Dahil kung wala ang ating Panginoong Diyos ay hindi mangyayari ang uh, ninanais ng uh, ang sinasabi dito mga kapatid ko. Araw at gabi, nagpe-pray sa ating Panginoong Diyos. Katulad ng ginawa ng ating Panginoong Jesus sa hardin, di ba? Yun yung kanyang Jacob's trouble. Eh. Bakit? Yun yung kanyang panalangin talaga eh, na talagang nataimtim na nanalangin si Jesus Christ. Na ang pinakapunto ng panalangin niya doon, kung ano ang kalooban ng Ama, siya nawang mangyari. Pero yung katawan niya kasing tao, ayaw mapako sa krus eh. Dahil sa hirap, sa pagod.
sa uhaw at gutom. Pero sabi ni Jesus Christ, ang kalooban mo, Ama, ang masunod at hindi sa akin. So sabi dito, ang kautusan ay ipahayag na dapat nilang baliwalain ang Sabat ng ikaapat na utos, ay kilalanin ang unang araw o mawala, mawalan sila ng buhay. Ngunit hindi sila susuko at aapakan sa ilalim ng kanilang mga paa ang Sabat ng Panginoon at kikilalanin ang institusyon ng kapapahan. So dito mga kapatid, ano, ito'y uh, talagang masusukat dito yung katapatan dahil may isang araw na pap- may, may panahon na darating na ang pangingilin ng araw ng Sabat ay magiging focus sa sanlibutan, na ano pat ipipersecute yung mga nangingilin nito na sumasamba sa tunay na Diyos. Oh, sa kapanahonan nito. At marami ang mga magbab, mga magbabackslide. Marami ang mga yayakap sa institusyon ng kapapahan o ng Pope. Yan, marami. Marami po talaga. Maraming yayakap sa, sa institusyon ng Pope o yung pagiging Sunday keeper. Kasi nga nakataya na dun yung buhay mo, buhay ng iyong pamilya. O ngayon pa lang hindi ka nagtatapat sa Panginoon. Ngayon pa lang pabanjing-banjing ka. Ngayon pa lang hindi ka nananalangin araw at gabi. Ngayon pa lang hindi ka na mapagmatiisin. Ngayon pa lang eh maiyamutin ka na sa pangingilin ng araw ng Sabat. Eh pagdating ng panahon na buhay na yung kapalit, baka wala na, baka wala ka na rin sa pagsamba sa Panginoon. Wala na rin tayo sa pagsamba sa Panginoon. So kinakailangan dito sa papalapit na kapighatian, kailangan natin ng lakas ng pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Mag-ipon na tayo ngayon pa lang, no? Sa maliliit na bagay, masumpungan tayong tapat. Para sa matinding pagsubok, masumpungan pa rin tayong tapat kasama ng ating Panginoong Diyos. Sabi dito, papalib, papalibot sa kanila ang mga lingkod ni Satanas at masasamang tao at magpapakasaya laban sa kanila dahil parang walang daan para makatakas sila. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang maingat at magulong pagsasaya at tagumpay, maririnig ang mga dagundong ng magkakasunod na mga pinakamalalakas na mga kulog. Ito na nga yung pagdating ni Jesus Christ. Ibig sabihin, sa panahon ng persecution na yan, kailangan lang talaga maghintay, manatiling matatag sa Panginoon. Bakit? Dahil sa kalagitnaan ng persecution na yan, darating si Jesus Christ. O sabi dito, ang kalangitan ay mangingitim at naliliwanagan lamang sa pamamagitan na nagliliyab na liwanag at na, na, na nakatatakot na kalwalhatian mula sa langit, habang ang Diyos ay nagsasalita ng kanyang tinig mula sa kanyang banal na tahanan. So grabe, no? Yan yung nakakakilabot diyan sa katulad sa panahon ng uh, Israel, sa panahon na sila naglalakad sa disyerto, may ulap na madilim, may, may, may ulap para sila'y maliliman. Sa panahon na sila nasa disyerto at malamig dahil gabi na, merong apoy ang ating Panginoon na uh, pinrovide. Para sa mga mananampalataya sa huling kapanahunan, sa matinding kapighatian at persecution na mangyayari sa panahon na yon, At nakita ng Panginoon nagtitiis at nananampalataya ang, ang iba pa sa mga nanampalataya na naabutan nito, mga kapatid. Ang sabi dito, ang Panginoon ay hindi magkukulang. Ang Panginoon ay biglang darating para tayo ay sakluluhan. Yan na napakaganda niyan. Nayanig ang pundasyon ng sanlibutan. Sabi dito, ang mga gusali ay nayanig at bumagsak sa isang nakatatakot na pagguho. Ang dagat ay kumulo na gaya ng palayok at ang buong mundo ay nasa isang nakatatakot na kaligligan. Ayan. Nabaligtad ang pagkabihag ng mga matuwid at ang mga matatamis at mga banal uh, at banal na mga bulong ay sinasabi nila sa isa't isa, tayo ay iniligtas. Iyon ay tinig ng Diyos. Taglay ang banal na paghanga ay pinakinggan nila ang tinig ng mga salita. So, it's testimony for the church. So, ang Panginoon, sa hirap ng buhay, mga kapatid, kahit na may kapighatian, nandyan ang Panginoon handang sumaklolo sa huling kapanahunan. At syempre, yung pinaka-the best na hinihintay natin, yung pagdating ni Jesus Christ. So, ibig sabihin, maraming series ng persecution, pero marami ring series ng pag-iingat ng ating Panginoong Diyos sa huling panahon. At yung pinakahinihintay nga natin, yung ikalawang pagdating ni Jesus Christ. So grabe pala yung mangyayari no, no? Ang kinakailangan, no, alam na natin na mayroong kapighatian na mangyayari, kailangan na tayo ay magpundasyon ngayon ng pananampalataya. Magpundasyon tayo ngayon ng uh, pananatili sa ating Panginoon. Magpundasyon tayo ngayon ng lakas. Dahil kung hindi, mga kapatid, ay ano mangyayari sa atin? So ipinangako ng banal na kasulatan na sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus, no, maliligtas ang mga mananampalataya. Sabi dito, ang bayan ay maliligtas sa panahon ng kapighatian na hindi pa nangyari buhat pa na magkatao sa sanlibutan na ito. At yun na nga, yung ating pag-aaral ngayon pong uh, umaga na ito. Nawa ang bawat isa sa atin, no, mag-decide na ngayon, ikondisyon na ang isip ngayon na mayroon pa pala paparating na ganito, kailangan natin na mag-ipon ng pananampalataya, mag-ipon ng lakas, mag-ipon ng uh, pagtitiis, mag-ipon ng uh, kasigasigan sa pananampalataya at ikondisyon na natin na kahit na tayo ay mayroong kapighatian na mararanasan sa susunod na panahon, huwag tayong mag-alala, ang Diyos kasama natin. Ang Diyos hindi tayo pababayaan. Yan. Ang Panginoon ay lagi nandyan para tayo ay gabayan at tulungan sa ating pong buhay na ito. So ngayon po mga kapatid, patuloy nating idalangin ang bawat isa na ngayon pa lang maganda na tayo sa matinding kapighatian na ito. Idalangin natin sa Panginoon na tayo ay tulungan, pakaingatan at palakasin ang ating pananampalataya bawat araw. Magagawa lang natin yun kung araw at gabi tayo ay nananalangin sa ating Panginoong Diyos ng taimtim. Yan, na idinadalangin ang ating sarili. Katulad ni Jacob, di ba? Nanalangin sa Panginoon, hindi tumigil hanggang hindi siya uh, uh, sagutin o hindi dinggin ang kanyang panalangin. So nawa, ganun ang ating po maging maranasan, magpasya tayo sa panig ng ating Panginoong Diyos ngayon pa lang at masumpungan tayong tapat ngayon kahit sa mga simpleng bagay. Ayan, maging tapat, no? Hindi pinagpapalit ang Panginoon sa trabaho o sa school, ayan, o kaya sa kalayawan, kundi sa Panginoon. Sa Panginoon tayo nananatili. So God bless po sa inyo pong lahat at tayo mananalangin ngayon. Pangunahan tayo ni Brother Melvin Villasano sa isang awitin papuri sa ating pong Panginoong Diyos.
Salita.
Napag-isip-isip mo na ba ang buhay mo? Bakit ka inilagay sa mundong ito? Kung saan ka nanggaling, kung saan ang patutunguhan, may dahilan kahit hindi mo ito alam. Ano kaya ang iyong gagawin? Pagpapatuloy mo ba ang iyong mga gawain? Kung magbabago ka ay simulan mo na ngayon. Tutulungan ka ng Panginoon. Lumapit sa Kanya, ibigay mo ang sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Buhay natin ay pansamantala. Isang saglit ika'y buhay, tapos wala ka na. Kaya't ngayon ang panahon, harapin ang katotohanan. Diyos lamang ang may buhay na walang hanggan. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin, sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Huwag nang magduda pa, ngayon'y gawin mo na. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin, sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo.
Amen, mga kapatid. Ayan, napakagandang awit, ano po. Isa sa paborito kong awit, kahit araw-araw kong pakinggan, hindi nakakasawa, ano po. Lumapit sa Kanya. Ayan, yan, mga kapatid, um, lakas para sa panahon ng kapighatian. Anong kailangan gawin? Lumapit sa Kanya, mga kapatid. Sabi sa awit, lumapit sa Kanya. Ibigay buong sarili, buong kaluluwa. Huwag na maghintay. Ngayon na gawin. Lumapit tayo sa Kanya, ano po. Uh, tayo magkakaroon ng lakas sa panahon ng kapighatian. Uh, nagustuhan ko din yung sinabi ni Pastor na, eh, siyempre, paano ka naman lalapit? Siya mananalangin, siyempre, di ba? At tatanggapin siya bilang personal tagapagligtas. Yung sinabi ni Pastor na malalakas na dagundong ng kulog ay darating sa kalagitnaan ng, ng persecution na po. So mga kapatid, isang tanong lang, ano po. Halimbawa, tayo naglalakad sa labas ng bahay. Maliwanag naman ang kalangitan. Biglang kumulog ng malakas. Tapos biglang dumilim ang kalangitan. Ano ang reaksyon mo, mga kapatid? Matatakot ka ba? Masasayahan? O anong maging reaksyon? Naway, pag lumakas ng lumagundong ang kulog, biglang dumilim, huwag tayong matakot, mga kapatid. Ano? Pagkus tayo matuwa, sabihin natin, Jesus, are you coming now? Happy dapat tayo, ano po? Dahil kapag sa panahon na natakot tayo, ibig sabihin ay Hindi tayo lubos na naghanda mga kapatid, kaya tayo natakot. Ayan ako. Nakakatakot nga pagka ganun, ano. So, anong kailangan gawin? Lumapit sa Kanya. Ngayon na ang panahon, sabi sa awit, ano po. Ngayon natin ito gawin. Kaya ayun, salamat sa mensahe ngayong umaga na ito. Dahil merong lakas kay Jesus sa panahon ng kapighatian. At gayon din karugtong yung awit na special music na kahit araw-araw hindi nakakasawa. Tunay na nakapaggigising sa atin. Ano po? Sama natin sa panalangin si Nikki, yung anak ni Sister Peachy, yung pinapanalangin natin, sponsor ng Tapakaw, na may sakit na nasa Canada yung kanyang anak, na nasa Amerika naman ay may COVID. Ano po, isama po natin, nakakalungkot man ay eh, ipapanalangin natin ang, ang ating mga kasamahan, mga, mga kapatiran. Pakisama rin sa panalangin lahat ng may karamdaman, ganun din naman ang ga- gagawin ng blood test sa akin ngayon. Si Nanay Fina may blood test ngayon, ano po, naway walang maging problema. Sige po, sama natin ang inyong laboratory blood, blood test. Si Ate Reby may laboratory din, ano po. Good morning po sa lahat. Panalangin na aming pagpapalaboratory. So ayan, sabay-sabay kayo magpapalaboratory po, ano? So ayan, naway maayos ang mga result. Pero tandaan natin mga kapatid, win or lose, we praise God. Ano po? Win or lose, we praise God. So, gaganda rin yan, resulta na yan kung hindi ngayon. Ano? Pero, mas, pero siyempre masaya tayo pag ngayon na maganda na. Tuwing nagpapalaboratory din ako, yan ang aking <laughs> pinapanalangin na po na may magandang result yan, di ba? Sabi ni Sister Belinda Salvania, good morning po mga kapatid. Salamat sa po Lord sa patuloy mong pag-ingat sa amin. Naway pagtibayin mo ang aming pananampalataya hanggang sa ikaw ay dumating. Praise the Lord, Sister Belinda Salvania. Para hindi tayo kakabahan pag biglang kumulog ng malakas, ano po. Kailangan magtibay ang ating pananampalataya po. At sino pa? Ah, Sister Nimpa, patuloy po na ipag-pray natin ang malapit na panganak ni Jody, asawa ni Dan Rib. Sige po, sama po natin si Sister Jody. At ah, siyempre, yung si Shania, ang baby ni ni Brother Rudy. Uh, Derek Masiklat, ba't Rudy ang <laughs> nalilito ako pangalan mo bro, no? <laughs> Nalilito ako sa pangalan mo. Kaya minsan tuloy nalilito ako. Sige, mas kilala kita sa Brad, Brother Rudy. Ayan, ayan. Kapitbahay namin siya mga kapatid, nandito lang malapit sa amin. Ay, siya ay bakasyonista. Ayan, let's pray po mga kapatid.
Ama Banal na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami sa napapanahong mensahe na ito. Dahil tunay na wala pa man ang persecution, ngunit kami ay nasa panahon ng kapighatian. Kaliwa't kanan mga pagsubok ang dumarating sa aming buhay. Kahirapan, sakit, kawalan ng trabaho, problema sa emosyon, sa pamilya, problema sa kung ano-ano pa man, sa trabaho. Itong pagpapahirap na ito ay tunay na tumitibag, malakas tumibag ng aming pananampalataya. Salamat sa pag-asa na ibinigay niyo sa amin sa umaga nito na nasa inyo ang lakas. Magkakaroon kami ng kalakasan. Kami patuloy na lalapit po sa inyo. Dalangin namin na patuloy niyo kaming samahan. Huwag kaming matinag ng mga pagsubok na ito sa aming buhay. Bagkus anuman ang dumating sa aming mga pagsubok, kahirapan, manatili kami nakatingin po sa inyo sa liwanag na inyong daladala upang kami ay patuloy na maging matatag hanggang dumating ang tamang panahon na inyong pagbabalik sa inyong pagtubos sa amin papunta riyan sa langit na bayan kung saan wala nang hirap, wala nang sakit, wala nang pagdurusa. Maraming salamat sa mensahe sa bawat umaga. Tunay na nakapagpapagising sa aming mga natutulog na mga puso. At kami ay nabe-bless sa bawat umaga na ito. Ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin si Sister Nikki, na anak ni Sister Peachy. Ah, siya ay may COVID ngayon na virus. Eh, dalangin namin ng malakas na resistensya na ipagkaloob sa kanya. At higit sa lahat, ipuin siya na yung pagpagaling na kamay upang makita niya ang liwanag na nagmumula sa inyo na tunay na nagpagaling po sa kanya sa mga panahon na ito. Dalangin din namin si Sister Peachy na in pain sa mga panahon na ito. Siya po ay patuloy na palakasin ang kanyang resistensya sa bawat umaga pagkat patuloy siya nagtitiwala po sa inyo na igagawad ng tunay na kagalingan sa kanya, hindi lamang sa pisikal na kalusugan, kundi sa pang-espiritual. Nais din namin isama sa panalangin mga nakikinig ngayon, aming mga karamdaman, aming kalusugan ay inyo pong pag-ingatan. Uh, sama namin si, si Shania, ang baby nila Sister Kisses at Brother Rudy, na patuloy na palakasin ang kanyang resistensya sa bawat umaga, sa kanyang patuloy na paglaki, one day at a time. Siya ay huwag na muli makabalik sa ospital at kung ganun man mangyari ay patuloy siyang bigyan ng malakas na resistensya upang siya ay mabilis na makarecover. At ganun pa man, panalangin din namin sa kanyang pamilya at gayon din sa buong pamilya ng mga masiklat na naway patuloy niyo po silang samahan, huwag niyo po silang ilayo sa inyo. At pagkos makita nila patuloy ang inyong pagmamahal upang sa ganun sila din naman ay magliwanag sa kanilang nasasakupan. Pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang mga kapatid na pupunta sa laboratory ngayong araw na ito, Ate Revi, gayon din si Nanay Fina at iba pa, Naway maging maayos ang resulta ng kanilang laboratory at higit sa lahat ingatan po sila sa biyahe papunta roon hanggang sa pauwi ng bahay muli makabalik sila na ligtas. Amin ding sinasama sa panalangin ng iba pang mga kapatiran na, na may mga karamdaman. Kaya si Sister Wendy na nagpapagaling sa kanyang karamdaman. Yung gayon din ng papalakas na parents ni Pastor yan sa Cainta. At mga may kahilingan ng mga kanis para sa kanilang mga baby. Brother Kevin, Brother James, si Pastor at ang iba pa. At kaya din ang pagtadalang tao ni Sister Erica at ang nalalapit na pang anak ni Sister Jody. Ay inyo pong samahan sila at patuloy na bigyan ng malakas na resistensya at mairaos ng malusog ang kanilang mga baby. Sama din namin si Sister Nessie Fernandez na saan siya ay nasa nagpapakimo pa rin. At yan din si tatay ng friend ni Brother Kevin, at si ating Sibilia na malubha ang karamdaman. At kaya din si Sister Jennifer, Eusebio Pascua, Corazon Mina, Imelda Eugenio, na pawang mga nagtitiwala po sa inyo bagkus sa kabila ng kanilang mga mga mabibigat na nagdaraanan sa buhay, mga mga sakit na ma, na kung saan nagpapahirap sa kanila, patuloy pa rin silang nagtatapat at tiwala sa inyo. Dahil sila at kami ay naniniwala na kayo ang dakilang manggagamot na kaya magpagaling ng ano pa mang karamdaman. Sa pagpapatuloy na is din namin isama sina Sister Amy Kilantang, Jennifer De La Cruz, Ate Grace Samano, Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, Munti Gamboa, Lita at si Dayan, kaya na rin si Sister Peachy na sponsor ng Tabacao Church. Kalakasan ng kahilingan namin para kina Kuya Bobby, Ate Lorna, Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, si Tatay Pentong, Kuya Mike Pablo, ang pamilya ni Sister Rose Chris Encarnado, Renato Santos, Romnick Francisco, Olivia Francisco at Rebecca Francisco sa kanilang patuloy na kagalingan. Gayon din si Sister Precious Capasog, Princess Jorquina, si R C, Sister Nena, Tia Ning, Tia Aurora, si Ate Sally Sanchez na patuloy nagtitiwala po sa inyo. At, at si Sister Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. Mga kapatiran po na ito ay lubos na nakatingin sa liwanag na inyo pong daladala. At alam namin na nasa dulo ng madilim na tunnel ay may maliwanag na pag-asa. Maraming salamat po sa pagdinig sa aming mga panalangin at sa patawad sa pagdinig sa mga nagawa namin pagkukulang at pagkakasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.
Muli po mga kapatid, good morning po sa lahat. Salamat sa mga prayer warriors na patuloy na sumasama sa panalangin. At good morning sa lahat ng kapatiran na nandyan. Ano po, sa mga nakikinig, sa mga nag-share, maraming salamat. Mayroong eight shares ngayong umaga. Maraming salamat po sa inyo. Naway mas marami pang um, mabless sa bawat umaga. At good morning dyan. Sister Pasita Astrero, good morning po. At Sister Gloria Balbido, good morning po. At si uh, Kuya Monching, si Ate Janice, Daddy Pogi, at Kuya Edgar, Ate Christy, Kuya Narsing Cala, Sister uh, Rizel Velasquez, si Ate Bebe, ayan po. Si Kuya Narsing, si Sister Belinda Salvania, si, na, si Ate Rebe, si Nanay Fina, sino po si Sister Janet Gatmaitan and Brother Jojo Gatmaitan. Magandang umaga sa iyo dyan, Brother Rudy at Sister Kisses, Ate Milen, alam ko mamaya-maya pa yung manonood na po. Manonood dyan sa replay, Sister Ellen Alpindo, Sister Rodencia Cordoba Tomas, at sa, sa iba pang nakikinig sa background. Nakakatuwa na po mga kapatid. No? Nung si Pastor Nelven ay nandito pa lang sa South, ang mga viewer namin mga tiga South, nalipat siya ng West. Tinuloy niya pa rin yung devotional na ito, no, <laughs> mga kapatid. Kaya ang viewer niya ngayon magkahalo, South and West. After, after few years, kung kailan taon man siya malilipat ulit, ay tiyak na ipagpapatuloy niya pa rin ito. Madadagdagan tayo mga kapatid. Ano? Napakainam, ano, napakainam. Ah, si Pastor ay talagang ginagamit ng Panginoon. Ano po? Kaya salamat, Pastor. Salamat, Ma'am Karin, sa inyong ministry at sa inyong pagtulong sa kapwa. Tunay na kita namin, nakaka-inspire po si Pastor. Ano? So God bless po lahat mga kapatid. Hanggang bukas po muli.